Okay, let's go.
50.
50. Guys, daming laruan dito, guys, oh. Daming laruan dito, guys. Dito lang kayo bumibili, guys, sa Divisoria, guys. Saka mayroon silang lampara, guys, yan ah. Lampara.
Lampara.
Oh, may lampara sila, malaki. Ito, guys, may lampara pa, oh. Ha? Oh. Ano na kayo doon?
Uwi na kayo.
Ayan, oh, ito, guys, ayan. Taas tayo, guys. Ayan, yung pasilyo, Toki. Toki, boy, pasilyo. Buti pa yung pasilyo, may toki. Sa rails ko, wala. <laughs> Guys, Divisoria Mall. Marami tayong mabibili dito, guys, kahit ano-ano. Okay. So, hintayin ko kayo, guys. Bye-bye.